Yan, what's up guys? Mag-open box ako ng Coleman na Queen. Yan, yung Grand Lit. 18 inches, 45.7 cm. So, air bed. So, ayan guys. Maganda ito. Magandang klase. So, may built-in na siyang air pump. So, nasa Canadian Tire, nasa 200 plus tax, $286. So, yan guys, ito may ano siya, may manual. Yeah. Airbed with a built-in electric pump. So ayan. So 110 lang to, 110 to 120 volts. Pwede naman gamitin sa ibang bansa, gamitan lang ng transformer, inverter. 110 to 220. Ayan. Magandang brand ito guys, Coleman. Oh, nandito yung pump. So yan guys, oh. Yung pump niya. Yan, testing natin yan. Try natin guys. Yung may safety ano siya. Yan. On.
Ganda siya, oh. Cotton ito, guys. So, hindi masakit sa balat. Mas maganda tong airbed kung sakaling magmo-move ka ng ibang house, madali lang siyang ligpitin. Malakas yan, guys. Kahit humiga na ako eh. Ayan, guys, so kaya niya akong buhatin, oh. Malakas yung pump, guys. Ito, guys, oh. Enough na siguro to. Tama na. Yan, ganda, guys, oh. Ayan, airbed. Ito may ano na siya, mayroon ng pillow. May nakalagay yan dyan eh. Ayan, oh. Ang ganda, guys. Yan. Okay. Thank you for watching. Bye-bye.